Yun nga guys, magandang hapon sa inyo. So hinihingal lang inyong katroy Layas. Ako ay nagbabike, papunta ako ng RKR dito sa amin dito sa Milokban. So mataas sa lugar daw. So wala pa naman ako, nasa bungad pa lang ako. Pero nakakapagod na guys. Andun na yung mga iba kong kasama, mga nakasakyan. Ako nagbike na lang. Natamad na ako magsasakyan din eh. So nagbike na lang ako ngayon. Ito, hingal na hingal. Sobrang taas pala dito. So ang first time ko lang din makarating dito. RKR. So mamaya makikita niyo yung view. Pakita ko sa inyo. <sighs> Pagod. Habulin nga. Yun nga guys, pag nagbabike kayo, share ko lang. Huwag kayo magpapawala ng tubig. Lagi dapat kayo may dala. First na hingalin kayo, di stop kayo, then drink water. Nakakapagod talaga. Gusto ko lang din ma-experience yung pagbabike sa mountain. Mataas daw yun eh. So tignan lang natin mamaya. Update ko na lang kayo guys. Okay, bye. Guys, tumigil muna ako at ako'y uminom ng tubig. Isa pa nga pala guys, dapat lagi kayo may dalang chocolate Cloud 9. At yun idagdag pampalakas. Ayan. So nalimutan ko bumili. Pagod, grabe. Guys, ito naman dinadaanan ko, paahon. Ano siya, semento naman. So dun sa bundok na pumuntahan, syempre bato-bato na dun. So yun yung gusto kong ma-experience sa buhay ko. First time eh. Alright. Yan guys, pababa na, palusong na. So medyo makakapahinga-pahinga tayo. Pagod. Ayan. So hindi na ako napidal. Palusong na daw ito, malapit na daw yung RKR na pupuntahan ko. Salamat po. Nakapahinga-pahinga. Ang haba ng aking inahon. So ngayon palusong na. So makakapagpahinga tayo ng binti ngayon. Woo! Solid! Pet Malu!
Guys, nandito na tayo. So, rough road na to. Umpisa na ang pagbabike. Sobrang putik daw dito guys. Pakita ko sa inyo ha, mamaya doon. Sobrang putik, grabe. Yan. Kaya nagsuot na ako ng plastic dahil grabe daw ang putik dito. Meron nga doon tubig-tubig. Ay talaga namang parang napakalalim. Kaya be strong lang. Kaya natin to! Woo! Right adventure! Ayan guys, pakita ko sa inyo mamaya yung dinadaanan ko ha. Grabe. Mapapasubo tayo dito. Ah. Lubak-lubak na. Sorry po, napamura. <laughs> Don't say bad word. Ay, wah. Woohoo! Ano naman guys, lubak-lubak ito guys. Pakita ko sa inyo yung dadaanan ko. Talagang kaya ng bike natin to. Ito guys. Pakita ko sa inyo. Ayan guys, oh. Diba? So, dire-diretso na daw yung RKR. So, yun ang dadaanan ko ngayon. Talaga namang. So, ngayon, kailangan natin magdasal. <laughs> Kailangan natin ang ayos ng ating phone. Alright. So, kakambyo na si Troy. Yeah. Huwag kang tutumba. Basa yung sapatos ko. Dito. Grabe guys, lumubog tayo. Hindi guys, nangyari sa sapatos ko. Hindi kaya. So mananabi lang tayo guys. Grabe guys. Hindi ko kinaya guys. Ang lalim para. Grabe. Yan guys oh. Nag-ano ako. Nagdamusak na oh. Ayan. Yan guys yung dinaanan ko oh. Yan, lalim. So ngayon. So yan. So akay natin ang bike natin ngayon, di kaya. Sobrang lalim ng ano. Woo! Oh, nadaan sa Kumunoy.
Yan guys. Grabe, grabe. So makakasakay talaga tayo pagbalik. Hanep. Saan tayo dadaan dito? Ayun guys, dito. Yan tayo dadaan. So hawak lang. Yeah. Grabe ng adventure to sa akin, guys. <laughs> For the first time. Naku, lumubog na. Whew. Buti na lang may dala talaga akong pamalit. Kaya pala may service dito guys, 4x4 yung ginagamit nila. Kasi nga, dito pala ang daan dito. Yan. Makikita nyo guys, lakad na lang ako. Halos matanggal na yung sapatos ko. Whew. Grabe. Hindi ko alam na ganito kaputik dito. Ayan guys. So, bale. Whew, kita nyo guys. Guys, tignan nyo yung aking nilampasan, no. Sobrang putik. Ayan, oh. Tignan nyo yung sapatos ko guys. Ayan guys. O, di ba? Lubog yan kanina, lubog na lubog. Grabe. Adventure to. So, try natin. Okay. So, magbabike na tayo ngayon. Guys, pakikita ko sa inyo yung daan na. So, yan. Medyo half lang. Kasi dito lang sa bike ko siya nakalagay. So, try natin i-bike na. Sana po huwag tayo madulas. Yeah. Lord, give me guide eyes. Kita nyo guys, oh, ang laki ng bakat ng gulong dito. So talagang ang laki ng dumadaan dito, 4x4. Talagang pandito talaga yon. Ayan guys. Guys, kita nyo oh. Talagang lubog na lubog. Woo!
Woo! Happy happy! For the first time. Guys, first time ko mag-ganito, magbike ng ganito. Ayan. Woo! Kita nyo naman guys, oh. Ayan. Kaya mo yan. Troy Layas Vlog! <laughs> Happy lang, happy. So, kailangan ng lakas. Woo! Ah, bale, pagod guys. Malayo pa yata. Woo. So, drink water muna. Woo. Guys, basang-basa yung sapatos ko. Yan guys, so talaga namang, kasi dito guys, dito kasi yan sa Lucban eh. Medyo talagang malakas ang ulan. Lagi nag-uulan kaya ganito. Kaya sobrang putik dito. Yan guys, sabi tayo hindi na makaahon. Ay, hindi na kaya. Wait lang, baba tayo. Okay. So kaya pa, kaya pa. First time ng bike ko talagang makaano dito. <laughs> Makarating at ako din first time ko makarating dito. First time ko magbike sa ganito, guys. Wala, masaya lang pala, masaya. <laughs> Ano madulas. So really, napapamura. Hinihingal na tayo, guys. Whew. Grabe. Yan. So, huwag sana malaglag yung mga dala ko. May dala kasi ako guys mga pagkain. Yan guys. Lalim. Whew. Ah. Yan guys, ang lalim oh. Lalim. Ay. Ay. Ang lubog. Lambot. Pagod na. Sana hindi na tayo abutin ng gabi. Wala akong ilaw. Ah, guys. Ada. Malayo-layo pa yata to. Yan, sa tabi tayo dumaan. Ayan. Madulas talaga guys. Ingat.
Uy! Uy! Yan na nga po, nadulas na tayo. <laughs> Yeah. Yeah. Whew. Yeah. Kita nyo guys, oh, bike ko na nadulas na. Grabe. Ang laki ng 4x4 na dumadaan dito. Kasi yung bakat ng gulong nila eh. Bakat ng gulong dito, oh. Bakat na bakat. Layo pa kaya? Grabe. Okay. Let's go. Ay, puta. Guys, oh. Ang lalim. Lubog na lubog. Wait. Wait guys, pakita ko sa inyo. Ayan guys. Lubog na lubog guys. <laughs> Guys, lalakarin na natin. So, yan, inaangat ko nga yung bike, di ko maiangat. Dito na tayo dadaan kasi matigas-tigas dito. Tabi-tabi po. Okay. Yan, kita nyo guys, binuhat ko na yung bike ko. Yan guys, ang daan, oh. Yan oh. Kita nyo? Grabe. So, open natin. Malayo-layo pa yata. Yan. Okay. Ay, yun. Okay. So, lakarin na lang muna natin. Parang nararamdaman ko na yung naririnig ko na sila. Yan guys. Oh. Tabi-tabi po, makikiraan po. Makikidaan po sa inyo. Yan.
Guys. So ito yung ano, nilampasan ko. Diba? Yan. Sobrang tarik talaga. Sobrang rough road talaga ang daan dito. Bagay dito guys yung mga motor na malalaki, yung mga kung tawagin enduro. Yun ang pwede dito. Yung malalaki ang gulong. Yan. Grabe. Happy naman guys kahit napapagod. Kasi for the first time of my life, kasi first time ko, yun. First time ko magganito. Magbike sa ganito. Ito nga yung pinakagusto ko sa lahat eh. Yan. Yung hindi ko nararanasan, mararanasan ko. Diba? Happy pala. Basang-basa na guys yung sapatos ko, putik na putik na loob. Buti may dala akong tsinelas. May dala naman ako pamalit, may short. Siguro, ayun na lang, pagbalik ko. Balikan din kami, bukas babalik na kami. Yung mga kasamahan ko nandito na, nauna na. Sakay sila sa 4x4. Kaya pala hindi pwede dito yung mga, ay puta, nadudulas pa. Rico. So, <laughs> kaya pala hindi pala guys pwede dito yung mga mabababa. Yung tulad ng Innova ko, mababa yun eh. Hindi pala pwede. Talagang babalaho, ano. Ayan. Kung kita nyo guys, naglalakad na lang ako. Pagod na. Sobrang lambot na nung ano, hindi na kaya. Kaya tulad nito. Oh, baka malambot to. Uy! Ayan na. Uy! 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 Uy guys! Ayan, kikita nyo guys, oh. Lumubog na ako. Ah. Ah. Guys, guys, lubog na lubog oh. Ah. So mamaya guys. Guys, nandito na tayo. Salamat po. Parating na tayo. Uy! Kaya guys, nandito na tayo. Ah. Woo! Ah, grabe.
Guys, mukhang nandito na tayo. Tama, tara. Dito na nga. Ay, salamat po Panginoon. Woo! Guys, nakarating na tayo. Yo, so nandun sila. Yun, doon. Yun sa bahay na yun. Yun, sa taas pa doon. Alright. So tara, lakarin na natin. Grabe. Grabe pala to. Layo oh. Yan, doon ako galing guys. Grabe. Yan. So, ahonin lang natin to. Hindi ko na kaya guys. So, lakad na lang tayo. Ayan. Yun siguro yung sinakyan nilang 4x4. Okay. Let's go. Talagang maganda nga. Ayan guys, sobrang dulas. Woo! Sobrang grabe pala putik dito, no? Woo! Ayan. Guys, nandito sila. Ayan. Nakikita ko na. Hey! Ayan guys. Ayan po.
Kayo po ay kasama ni na ma'am?
Opo. Wala palang hirap dito. <laughs> So, magsa-sign muna tayo. Troy.
Sign lang po, wala na po. Ah, yung age.
Opo.
Ako ay yun,
Bali, entrance po natin is 80 pesos.
80 po.
Then kung bukas po, sasakay kayo sa sasakyan pababa, additional 20 pesos po, bali 100.
100. Okay. Oh, hindi ko na kaya pag <laughs>
Kaya Ma'am Jessica po ba kasama ninyo?
Ah po, kay Ma'am Jessica. Pwede naman ito isakay yung bike ko.
Oo, hahawakan nyo lang po.
Ah, sige.
Kayo po ang maghahawak sa likod.
Oo. Di, putik pala dito. <laughs> Di. Baling para ko muna eh, lubog ako eh.
Mababaw pa nga po yun.
<laughs> Oo. Sige po, thank you. Ayan. Guys, nandito na tayo. So, ito yung sinakyan nila. Oh. Ayan. Ayan, yung 4x4 na sinakyan nila. Di ba? Tapos siguro yan, dito sila nakasakay, hila-hila sila. So yan, ito yung place dito guys, oh. Ah, talagang maganda nga pala. Ah. Ayan guys, oh. So nandito na tayo, shit. Salamat. Woo! Salamat po Panginoon, nakarating din ako yan, guys. <laughs> Ayan guys. Ba, baling hirap pala ba? Puta ina. Tumatsura ko pare, para mo. Puta. Ayan guys, nandito na tayo. Ayan yung place dito. Ayan. Ayan yung place dito guys, napakaganda talaga pala. Sulit talaga. Ayan. Ayan, di ba? So, ito yung mga kasama ko. Ayan. Ayan si Madam RC. <laughs> Ba't si Mama si Madam? Ayan. Ganda nga. Tanauan Lucena din eh. Ayan, tanaw. So guys, mamaya ililibot ko kayo dito. Alright.